Isang bayan sa Samar ang nagsilbing unang sentro ng pananampalataya sa buong isla. Ngunit iniwan, kinalimutan at nilamon ng kasaysayan. Halina't tuklasin natin ang mga nakaraan ng bayan ng Tarangnan na dating tinawag na Tinago, ang unang pueblo ng mga Kastila sa Samar. Dito unang dumating ang mga misyonaryo noong 1596, ngunit matapos ang madugong pag-atake ng mga Moro at dahil sa kalagayan ng lugar, iniwan ito ng tuluyan. Ngayon, bakas na lang ang alaala sa guhong simbahan at tahimik na bayang unti-unting nililimot ng kasaysayan. Tara, ako si Kuya Nols at balikan natin ang mga kasaysayan ng Tarangnan, Samar. Disclaimer, ang mga impormasyon na aking ibabahagi ay base sa aking sariling kaalaman at sa mga datos na aking kinalap or nakalap online. Maaaring may ilang mga bahagi na hindi lubusang akma o eksakto, kaya't malaya kayong tama at dagdagan ng impormasyon ayon sa inyong kaalaman. Ang Tarangnan ay isang coastal town sa lalawigan ng Western Samar. Matatagpuan ito sa kanlurang baybayin ng Samar Island, nasa timog silangan ng sinaunang bayan ng Bangahon or Gandara, at sa hilaga naman sa kabisera ng Samar ng Catbalogan. Ayon sa 2020 census, tinatayang higit 25,000 ng mga Tarangnanon ang nakatira dito. Ang pangunahing dialect na ginagamit dito ay Waray-Waray.
Bisan dinhi, 100 dira. Tikang ha Catbalogan. Diretso la ako. Nice meeting you. <laughs> Bye-bye. Uy, kay adi man ngay-an kamo didi. <laughs> Pare, may pinamasyada la ako.
Meron itong 41 na barangay na nasasakupan. Kasama na dito ang anim na poblasyon. May mga island barangays na nasasakupan nito gaya ng West A at B. Kasama na dito ang Alcazar at Tigdaranao. Maraming barangay ang mga nasa coastal at marami din ang mga nasa kabundukan. Katulad ng ibang mga munisipalidad sa lalawigan, ang pangunahing hanapbuhay ng mga residente ay pangingisda at pagsasaka. Kilala din ang Tarangnan sa pag-produce ng mga tahong at talaba, lalo na sa mga barangay katulad ng Bahay, Galigo, Pusgo at Canonghan. Dumadami na rin ang mga nagkukultura ng isda gaya ng lapu-lapu at bangus gamit ang floating fish cage sa mga baybayin. Isang payapa, malinis at simpleng bayan ang Tarangnan. Dito rin ako ipinanganak at lumaki. Dito ako nahubog bilang isang mamamayan. Dito rin ako nagtapos ng high school.
Pero nakilala ko na kini. Ano na, konsehal? Ha? Ah, ready, no? Di man. Classmate.
Mararating ang bayan mula sa Catbalogan sa pamamagitan ng pampublikong sasakyan gaya ng van, minibus, or habal-habal. Ang junction papasok ng bayan ay matatagpuan sa may Barangay Balugo na may layong 11.8 kilometer mula sa National Highway. At narito ang tinatayang pamasahe. Sa van at minibus mula sa Catbalogan ay humigit kumulang 100 pesos. Habal-habal mula sa Balugo ay 75 kada isa.
Special trip kung nag-iisa ka, maaaring umabot ng 150 mula sa may Barangay Balugo papunta sa proper ng Tarangnan. Bagamat hindi pa gaano kilala sa labas, ang Tarangnan ay isa sa mga bayan sa Samar na may malaking ambag sa kasaysayan. Sa darating na mga panahon, mahalagang bigyan pansin at alalahanin ang yaman ng kultura at kasaysayan ng bayang ito. Alam niyo ba na ang Tarangnan na dating tinatawag na Tinago ang naging unang sentro ng mga misyonaryong Heswita sa isla ng Samar noong 17th century? Dito unang dumating ang mga Heswita noong October 15, 1596 na siyang nagtatag ng kauna-unahang kabisira o sentrong pamayanan sa Samar. Ngunit noong 1616, nang salakayin at wasakin ng mga Moro ang Tinago, inilipat ng mga Heswita ang kabisira sa Catbalogan. Dahil dito, hindi na muling naibangon o naibalik ang Tinago bilang isang pueblo hanggang 1725. Ang bagong poblasyon ay muling naitatag sa lugar ng Dapdap. Sa katunayan, makikita pa dito sa may barangay Dapdap ang lumang structure ng simbahan na itinayo ng mga Heswita noong unang panahon na tinatawag ngayong Tinago Ruins. Subalit dahil sa mga suliraning may kinalaman sa accessibility at sanitation, iminungkahi ng mga kinauukulan ang paglilipat ng kabayanan sa Tarangnan noong 1881. Ayon sa ulat ni Governor Enrique Chacon kay Haring Alfonso I ng Espanya, ang Dapdap ay may mahinang accessibility, kulang sa lupang maaaring paglawakan at hindi kanais-nais ang kalinisan dahil napapaligiran ng lugar ng mga kabakawan. Sa kabilang banda, ang Tarangnan ay mas madaling marating at may mas magandang lokasyon para sa kalakalan. Ang panukalang pagpilit ng pueblo mula Dapdap patungong Tarangnan ay naging mainit na isyu noong 1882 at nauwi pa sa banggaan ng kura paroko ng Dapdap na si Father Angel Pulido at ng Gobernadorcillo ng nasabing bayan. Gayunpaman, noong April 1, 1884, sa bisa ng isang royal decree mula kay Haring Alfonso I, opisyal na itinatag ang Tarangnan bilang isang ganap na munisipalidad ng lalawigan ng Samar. Noong 19th century, nakaranas ang Samar ng isang boom sa komersyo, partikular sa industriya ng abaka. Bumababa na rin ang mga pag-atake ng mga Moro, dahilan upang maging mas ligtas ang pamumuhay at kalakalan. Kasabay ng pag-unlad ng Tarangnan bilang isang sentro ng kalakalan at transportasyon, unti-unting lumipat ang mga tao mula sa Dapdap patungong Tarangnan. Mula rito, tuluyang lumago ang Tarangnan at naging isa sa mga makasaysayang bayan ng Samar. Isang bayang may malalim na ugat sa pananampalataya, kalakalan at kolonyal na kasaysayan. Ngayon, ang Tinago Ruins ay isa sa mga kinikilalang heritage sites ng Samar na matatagpuan sa Barangay Dapdap na sakop ng Tarangnan, Samar. Isa itong mahalagang pook na nagpapatunay sa mayamang kultura at kasaysayan ng bayan. Itinayo noong 1596 bilang bahagi ng unang misyon ng mga paring Heswita sa Samar, ang mga guho ng simbahan ay nananatiling tahimik na saksi sa pag-usbong ng pananampalataya, kabihasnan, at pamumuhay ng mga sinaunang Tarangnanon. Hanggang ngayon, ang Tinago Ruins ay simbolo ng matatag na pananampalataya at malalim na ugat na kasaysayan ng lugar na dapat pangalagaan at ipagmalaki ng bawat henerasyon.
Sa bawat paglalakbay, Dala ang aking lens, hinahanap ang ganda na di pa natutunton. Sa Visayas man o sa buong bayan, mga lihim ng daigdig aking tuklasin. Bundok, talon, dagat at kuweba, mga lugar na di pa nadadala sa kamera. Ipapakita sa mundo ang hiwaga ng Pilipinas na puno ng biyaya. Ito ang Life Print TV, aking misyon, ipakita ang ganda ng ating nasyon. Sa bawat paglalakbay, sa bawat galaw, mga di pa nadidiskubre aking matatanaw. Sa kalsadang maputik, sa daang matarik, aking tatahakin kahit anong sakit, para lamang maipakita sa lahat mga yaman ng bansa na di pa batid. Bundok, talon, dagat at kuweba, mga lugar na di pa nadadala sa kamera. Ipapakita sa mundo ang hiwaga ng Pilipinas na puno ng biyaya. Ito ang Life Print TV, aking misyon, ipakita ang ganda ng ating nasyon. Sa bawat paglalakbay, sa bawat galaw, mga di pa nadidiskubre aking matatanaw. Sa sikat ng araw o sa ilalim ng bituin, patuloy akong maghahanap, di susuko kailanman, dahil bawat lugar ay may kwentong dala na dapat ipakita sa buong madla. Life Print TV, sama-sama tayo sa pagtuklas ng ganda ng mundo. Sa Hakbang, sa bawat yugto, Pilipinas, ipagmamalaki ko.